Ipinaliwanag ng Civil Service Commission na maaaring ipahinto ng mga ahensya ng pamahalaan ang pagpapatupad ng 4-day work week scheme kung magresulta ito ng mababang kalidad ng kanilang serbisyo. Ito ang balita ni Rey Pelayo.
Nilinaw ng Civil Service Commission na boluntaryo at hindi sapilitan ang pagpapatupad ng 4-day work week scheme para sa mga ahensya ng pamahalaan. Ayon kay CSC Chairperson Francisco Duque III, dapat munang ipaalam sa kanila kung may ahensyang gustong magpatupad nito. Sa loob ng 6 na buwan ay dadaan sa evaluation ang trabaho ng ahensya at kung nakita nilang nakapagpapabagal ito sa serbisyo ay maaari namang agad itong ipahinto.
If they feel that services are deteriorating because of this, then they can just revoke it. They can just withdraw the 4-day work scheme.
Ayon sa Civil Service Commission, dapat ay tingnan muna ng ahensyang gustong magpatupad ng 4-day work week scheme kung magiging aplikable ito sa nakararami nilang empleyado. Susuportahan din ng labor group ang implementasyon ng 4-day work week scheme kung idadaan sa konsultasyon sa mga empleyado ng ahensya.
Sinusuportahan ito ng TUCP, bagamat ang suporta ng TUCP ay conditional dahil hindi sa lahat ng industriya o sektor ay applicable ang 4-day work week.
Para naman sa iba, posibleng makaapekto sa kalidad ng serbisyo ng isang empleyado ang mas mahabang oras ng trabaho.
Nakakapagod naman yun, wala ka nang pahinga, 'di ba? Sa trabaho mo, yung biyahe mo, yung count ng biyahe mo, tapos yung kung 10 hours ka pang straight na magtatrabaho.
Mami, mama, mother ako. So, pag uwi ko sa bahay, may mga anak pa ako inaasikaso. So, mahirap, <laughs> magugutom.
So baka maging less efficient ang mga empleyado kasi siyempre the last hour na medyo pagod na sila.
Although you got overstretched for 4 days, yes, but you have 3 days off your work and have much better quality time with family.
Kung sakaling makaranas ng aberya ang publiko sa serbisyo ng isang ahensyang magpapatupad ng 4-day work week scheme, maaaring makipag-ugnayan sa contact center ng Bayan Hotline ng CSC sa 16565 0908 881 6565. Layunin ng pagpapatupad ng 4-day work week scheme na mabawasan ang bilang ng mga commuter upang maibsan ang nararanasang traffic sa lansangan araw-araw. Rey Pelayo, UNTV News, Worldwide.